Ten, eleven.
Neo, Neo, hi. Ang ganda naman ng damit mo.
Nasuot niya na po.
Ayun, suot niya.
Ay, hindi ko pala na.
Ah, video mo.
Nga daw, tantaran! Happy birthday! Wow! Yan na ba yan? Ha?
Ano, eh, bab- eh, baba.
Aba, dyan na yan. Wow, happy birthday! Gusto mo? Hoy! Neo! Happy birthday! Neo!
Ano?
Happy birthday! Happy ka? Okay, kaninong pa birthday yan? Kaninong pa birthday?
Akin.
Kanino nga? Sino nagbigay?
Ah, birthday ba niya?
Oo. Kaya ikakakain doon, ha? Happy, dapat kaka-happy.
Magkano kulang, madam? Kompleto na na.
Hawak mo.
<laughs> Siya mag-gusto.
Ikaw na. Ay, ikaw na.
Kompleto na?
Hindi pa.
Magkano kulang?
fifty mil!
Ayaw ko.
Sa kwento mo.
Nag-iisa ka kumuha?
Ha? Saka.
Ay, mamaya na yan!
Ah?
Wow!
Saka, saka naglilingkod sa Panginoon kaya maganda
Ano, teka. Ano tayo dito?
Oh, my clown.
magbigay.
Mamaya! My clown. Mamaya!
Ba, teka, baka tutoy pa.
Ah.
Kaya mong umupo.
Sabi daw ng mami ko, may clown. Magmamagic sila eh. Ang galing, ang galing nun.
Mag, mag, mag.
Alam mo yung kumakain ng fire?
Hindi, hindi.
Aso yan, nanay. Aso yan.
Eh, ano, common yun.
Ayun.
Eh, nag...
Ah, malaki na mas, mas malaki siya.
Ayun. Ang laki.
Naku, babae uli. Tema, mas malaki ang gulong kaysa dun sa anak ko.
Ay, wow, sakay na agad ah.
Muna natin.
Happy? Aba, kuya, ang susi!
Papaturo tayo. Papaturo tayo.
Papaturo daw, papaturo.
Ako muna, ako muna sasakay.
<laughs>
Papaturo muna tayo.
Daddy! Ikaw muna!
Joke lang yun. Hindi yan. Bawal yung malaki.
Hindi, kaya yan.
Kaya in ang...
Niloloko pala ako pala.
Mayaman sila! Mayaman sila!
Bibila ka din ng daddy mo ng ganyan.
Oh, Diyos ko.
Sabi mo, sabi mo kay daddy, daddy, isang ganyan nga.
Baka magdagasa pa.
Ba, ay kakaunti ang gasolina nito.
Ah, kaya.
Ano yan, diesel?
Dali mo doon sa natatas sa pakar ka.
Hindi, unleaded lang yan.
Bukas na.
Kaya sa...
Side mirror na doon sa ano.
Ah, nasa atin.
Kay helmet.
At saka ba't ganyan ka?
forty-nine C C oh. Sakto, pumunta ka ng bukid. Hindi, wag.
Eh, picturean mo muna siya.
Ah, sige.
Nilayo kayo dyan, saka umandar ka na.
Sa inyo yan. Umorder ka na ng mga tatlo.
Ay, pag si tatay, ano, nagsawa to sa
Punta kami ito. Ito.
Pero sa inyo meron ako nakikitang ganito.
kanya.
Tata, yung biyanang ko.
Tapos, ito muna syempre dapat ito.
Eh, lagi namang ano, lagi namang nahinto.
Tapos Pag naka-straight siya, naka
Lumayo ka dyan, baka biglang umandar sila yun. First time.
Tapos ito, forward.
Masagasaan ka pa. Backward. Atras.
Neutral po yan. Tapos, isa pa po.
Atras isa. Ah.
Ano,
Apo.
Ito kasama namin pag-A T V sa kanila.
Tapos ito po yung sa ilaw.
Sa mga yan.
Pag ito, pinindot mo to, mamamatay siya. Sige, pindutin mo.
Pero ang nasa sixty-five, sixty-five yung dalawang ganito.
Sige, boss, atras! Atras!
Magkano one two five?
Try mo i-open.
Sige, atras!
Hindi, try mo i-on.
Magkano one two five?
Sige, atras!
Elsa!
Ano?
Kaya kahit mag-asawa
Atras, sige!
Magkano daw?
Press mo to.
Hindi. Magkano one two five?
Atras!
Alin?
Magkano bilhin mo?
Sabay.
Ano, umabot din ng forty.
Ayaw mo?
Sige, bante!
Pwede. Tunay na motor na yun eh.
Yan.
Sige, bante!
Kasi hindi ko makakaabante dun eh. <laughs> May kotse. Mamaya.
Mamaya pag alis niya sa sasakyan, ma matatry mo.
Tinanggal.
Sulit na pero nagagana pa.
Ay, hindi. Mga kasilidor. Ay, ito na pala.
Et, eto lang po. Kasi ito po yung brakes.
Walang brake sa baba. Paa.
Pa?
Walang brake sa paa.
Wala, sa taas lang.
Wala po.
Taas lang.
Ah.
Pakinayo yan eh, hindi sa'yo.
Years old lang dapat yan talaga eh. Basta, ay, at least sabi ko may konti ng mami daddy.
Woo! Lakas!
<laughs>
one two five yan eh.
Apat ang gulong. Ay, di kahit pa paano eh. May dating.
Kaya lang, hindi pa ko sanay sa ano, preno, nasa paa.
Leo, baka maipit ang paa mo.
Ha? Huwag muna, ma maraming sasakyan. May walang pambayad.
Sa umaga, anak, sa umaga.
Bukas na umaga.
Practice ka muna bukas.
Wala tayong pambayad. Huwag na bangga, bukas na umaga.
Ala, eh, yung, yung pambayad nila, nakikita yung...
Sasakyan dyan.
Hindi, dito, sa umaga.
Umaga, bukas na.
Oh, dahan-dahan.
Umaga kaysa sa gabi.
Sige, abante mo.
Nga daw?
Sige, dito.
Ang abante?
Yan.
Oh, dahan-dahan, be, ha?
O, dandahan. Tama na, tama na.
Oh, dahan. Oh.
Ang side mirror nga, di ko nakita ko, be.
Oh, very good.
Ah, may side mirror pala.
Oh, dahan-dahan. Oh.
Preno palagi. O, preno.
Up. Oh. Oh.
Aba, nasa harap ang mga pinsan.
Oh, atras, atras.
Madali ako rin matutot. <laughs> Marunong sa e-bike.
Kapatid ba? Ay, hindi.
Hmm.
Kapatid, anak ba? Ah, kapatid ba?
Atras, be. Atras.
Isa pa.
Atras.
Tatlo, ay isa.
Oh, game.
Ay, babae,
Lo, ito books.
Oh, atras.
Oh.
Up, up.
Oh, preno.
Preno, ha? Dahan-dahan, ha? Huwag baka. Oh, game. Okay.
Oh.
Oh, dahan-dahan. Up.
Ah, preno.
Preno, ha?
Abante. Abante naman, abante. Abante.
Abante daw. Oh, ayan.
Forward, yan. Isa pa.